kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ugbisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katauhan? sa relihiyon o tinuhuan, uguban pang mga suliran, unsay mga hinungda na ining Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon. Lamdag sa kahitasan. Tulumanon nga muayag, mubatbat og mutubag na ining tanan. Uba ni ining inyong sulugoon, Silbert Dunduyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan. Langdag sa kahitasan. Ang maong tulumanon, inyong madungog, madag adlaw. Lunes hangtod Sabado, sumay alas 6.30, ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlong Domingo, alas 2.30, ngadto alas 3 sa habon. usa sa pamaagi sa hari sa kangit-ngit, sa iyang pag sabwag sa ngit mao ang iyang pagtakuban hmm? pagtakuban nga anghel sa kahayag o anghel sa lamdag Mm, bantay taan ni no, mga suking tigpaminaw sa lamdag sa kahitas a sa, sa kahitas a, no. Niining laing segment mo ni atong uh, tukion karon unsa kaayo ang dagway ni ining pagtakuban no. Ni Satanas pagtakuban niya ingon nga ang ingon nga anghel sa kahayag o lamdag no. Ang atong tuluman ano, no, no nag man yunin, nga, ni siya sa lamdag sa kahitasan, no? Munig punting. Pero ang usas sa paagi po sa kangit o hmm, paagi ni satanas unsa untan niya paglimbong, syempre, uh, usa ni siyempre, usan ni ini kining magtakuban siya, ingon nga, anghel sa lamdag, gano Kahayag. Move ni akong giingon ninyo nga bantay takay daghan biyang bersyon sa lamdag o kahayag sa kalibutan. Kay bisag mo ni atong tulumanon nagtumong sa lamdag sa kahitasan pero sa atong nakita karon sa atong kalibutan daghan man <laughs> daghan mang bersyon no? Kay lagi kung mayon kay lamdag o maayo gina basta mayon gig kahayag ang mahuna-huna na to ah, ni maayo kay lamdag kahayag pero banday ta kay dili tanang nagpailang lamdag o kahayag karon tinuod yun nga lamdag o kahayag so na nga ang atong tulomanon karon ato ning hinahinayon pag uh, tuki o oh, pag bat, bat unsa kayo ang mga nagkadaiyang Uh, dagway sa pagtakuban ni ining uh, anghel. Hmm? Anghel ko no. Nagpakaanghel ko no sa kahayag. No? Kagahapon na ito man No? Usa sa uh, ilhanan. No? Naghisgut ko. Usa sa ilhanan. Usa sa ilhanan ni ining nagtakuban sa pagkaanghel sa kahayag. No? Mo manis si Satanas. Unya iyang gamiton kita pong mga tao. Hmm. O, kung ang ginoo, mugamit na mga tao, nga mauna ang iyang mga tinunan, ang karon mauna atong mga pari o mga obispo, kung ang Diyos mugamit nila so pag, uh, iwag, hmm, sa pag-iwag sa lamdag no nga gikan sa kahitasan, kinipong anghel nga nagtakuban ingon nga anghel sa kahayag, mugamit po siya tao. Tao pudeng yang himuong kasangkapan sa so pag uh, limbong oh, o so sa pag uh, padayag kuno hay ni ining iyang takuban ngalamdag o kahayag o oh, nagpakaanghel kunis kahayag so gamiton pun niya ang tao so unsa o na to pag ila no unsa kay imong mga ilhanan nga kanang dala nga kahayag kuno no oh, kanang ilang gidala nga nagingon nga kahayag kuno ni eh, unsay mga ilhanan nga kini kangitngit yun siya dili ni tinuod nga lamdag o kahayag mo man ni atong ayuhon dun og balanse eh. now kagabi eh, ato tong nahisgutan nga usa sa ilhanan kini galing kung dunay mag wali gani magsangyaw ang resulta sa wali imbis nga usahon ta sa tinuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo mabahin-bahin na ta. but pasabon, mabuak-buak ta ba ah uh, mao gini eh, no kay ang atong ginuo god particular ka siya anang panagiusa di ba nagingon siya sa San Juan 17 uh, 11, San Juan 17 21 ug 22 nagingon siya angadto sa amahan amahan mausa ta sila maingon nga ikaw ug ako usa. niya hmm. Pag-ingon niya ni Pedro, Pedro, sa ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong simbahan o iglesia. No? Sa mga bagong hubad ron, uh, simbahan na. Okay, kanagong iglesia kung buot na ito, uh, kung anon, hun, huna-hunaon, dili man siya lunsay nga binisaya o si buwano. Kung man na siya, kanang kinat sila. Oh. Pero muna man ay naandan yun na God paskularan kinilas okay na sila dili na ato muna na inaanda na to gigamit na to pagsulti pero kinat sila na muna ang mga bag mga translator ron nga aron mabuhatan yun, og termino nga ato gyud bisaya o sibuano muna nga mo naihubad ron katilingban then ang bag-o latest yun, simbahan pero maora na iglesia o simbahan Piro pero duha pod ang meaning ana simbahan nga nagpasabot og building, simbahan pod nga nagpasabot og katawhan. mao man na ang iglesia. katauhan. Hmm. katawhan. So mao na So mao na no nga ang usa sa ilhanan kung ang magsangyaw gali o ang nagpakapastor o nagpakaministro ang resulta gali sa ilang pagsangyaw no? Kaya, maayo um, man kay gamiton gud ang Biblia, gamiton ang pulong sa Dios, pero ang resulta gali sa usawali mabahin-bahin noon kita. Dili ta mausa sa original nga pundok kang gitukod ni Kristo nga usa gani gi, gi, gi ni ni Kristo sa San Juan 10:16 no usa ka panon ubos sa usa ka magbalanday <laughs> o usa ka panon ubos sa usa ka magbalantay. Unya kini usa ka magbalantay mao man ang atong Ginoong Hesus Kristo. Uniya, hmm? Unya oh, ang iyang pagka visible nga magbalantay sanglit, dilik dili man mur, dili man siya magdugay iya ning gi gipial iya ning gitugyan ngadto ni Pedro. Kay ang magbalantay kinahanglan makita magyuna. Unya guys si Kristo di man siya magdugay dire. Mo nagpili siya uh, sa 12 ka apostol nagpili siya uh, nga, o kanang makita nga magbalantay nga kung wala siya diri siya moy silbing usa ka magbalantay diri nga makita og mauna si Pedro no sa Juan 21 15 ngadto sa 17 no Juan 21 15 nga sa 17, nga ang mga karnero ni Cristo, no, diin siya ang shepherd o usa nga magbalantay nga gitumbok ang mga karnero niya iyang gitugyan nga ni Pedro but pasapot si Pedro ang iyang padumalahon na samtang wala siya diri na siya sa langit So mauna nga mo mani pagtulon ang Katolik di ba? Gani ang uban wala magtudlo ani eh. mo usap usap ni sa ilhanan nga kung doon na gali tunuhan nga dili manudlo ani eh. kana usap na siya sa ilhanan nga eh, dili tinuod nga means hero kay klaro man yun na, sa Biblia nga dito ni Kristo gibilin ni Pedro ang pagdumala sa iglesia dili ni Felix Manalo dili ni Ellen White dili ni um, sa panang mga magtutukod ron. Uh, uh, kibuloy ni Villanueva. O, oh, o daghan pang mga tao ron nga nagtukod-tukod og pundok gigamit ng Biblia, no? Ang dili ka ng mga tao si Joseph Smith sa Mormons, dili, no? Ang klaro nga gibinla ni Kristo sa iyang usak panon si Pedro. Unya, katulikuran ko may nagtudlo, anak. Unya, kay ang katungdanan mabakanti, Duna na man gyud mo no sa mas si presidente kung mabakante ang iyang ang katungdanan, do man gyud mo puli. Unya na man punas si Biblia. Sa buhat 1:20, no? Nga kadtong katungdanan ni Judas na bakanti, gi pulihan gyud kay kana institusyon gud no? Unya gingherian ni Kristo mo, kay gingherian si Kristo mo hari. Ha, di ba? Oh, unya na ay prime minister. Oh, bisan sa uging harian ni David sa una, no uging sa Jesus ngi dumalat ni David, siya moy hari then apo siya prime minister. Oh, mo nag silbing right hand niya ba? Oh, sa sa new covenant uging ha? si si Kristo moy hari kay siya mangi hari. Niya kinsa moy iyang prime minister o iyang silbing murag uh, right hand? Oh, klaro kayo nga si Pedro, no Juan 21, 15, 17, labi na kung basahon po na tugmatiyo 16, 19, nga gitugyanan siya sa mga yawis ging harian sa langit, nga kung ato nang ikros cross reference sa Isaiah 22, 20-23, nga kanang tinugyanan si Yahweh, tawag na siya o pader o amahan. O mauna. Mauna nga ang katungdanan ni Pedro, pader o amahan. Pero aron mapalahi siya sa uh, ubang mga pader, kay kanagong pader, gihimo man ato na siyang title po sa uh, atong ama, uh, leader di as pamilya. Oh. Oh, pwede man na gamit-gamit na ito. Kanang atong mayor, pwede man na ito ang nga amahan sa atong syudad. Ang atong gobernador, pwede po na ito amahan sa atong probinsya. Hmm. Unya, yeah, aron mapalahi ang pagkaamahan anang Prime Minister o tinugyanan ni Kristo, ang atong simbahan, sanglit gitagaan sa ginoo o gahom sa so pagdili o pagtugot, no? Mateo diso 18, 18 gipili ng term nga Pope. O pope, pope mo ay gi, gihingalan anang father nga tinugyanan si Hawis ng sa langit. Hmm. So, mo na pop uh, Pope ang atong gitawag karon Sa una, sa, una, wala pa na nila tawag ang Pope. ra. <laughs> okay. Pero Trinity, sa, sa una, wala pa na nga lig Trinity. Away naman. Hmm. Dili man po na dautan. Kay, wala man po na din isgino o nga mugama tag mga termino. Ang importante nga, uh, naagyo ng gihingan lan. <laughs> okay. okay. Pero sa ano mo yung kag purgatorio? Away mabasang purgatorio sa Lulz Biblia. Pero ang gihinganlan anang pulong nga as Biblia kanang pananglit unang Korinto 3:15 uh, nga ang kaluwasan nakabut gihapon pero giagi siya og pagpurify. Ang gali kanta no, purifying fire. Muna kanang linisanan ang buto sa buto. ana. So na ana sa unang Korinto 3:15, muna gitawag na tog, uh, purifying fire ay nakasulod gyud sa kaluwasan muna uh, purgahanan <laughs> Mm. Nagkabot ang kaluwasan pero giagi o kalayo. Muna nagitawag gitawag na tugpurgatory. No? Pero sa anong Trinity, wala na sa Lord's Biblia. Pero ang gihinganlan ana na sa Biblia, amahan anak kong Espiritu Santo. Mm. So, na So, karon magbantay tano kay ang ilhanan aning mga false teachers, hmm, nagpaka, nagpaka ministro o nagpaka pastor sa kahayag, nindut uh, nindot ka ini kay eh, gamiton man nila ang Biblia. mo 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 gamit po ni pulong Ginoo manudlo po ni Ginoo nya dili man ay katingala kay nang yawa gali mo kutlo man pud og teksto kadto laging iyang gitintal si si Kristo. ito subong tod mo na manas Mateo 4 ani gamit man tog scripture tong kwan katong katong yawa di ba na ingon siya nga uh, uh, kung tinuod kang anak sa Dios ambak hmm. kay giingon ni eh, sulat man nga ang anak sa Dios yon sa mga anghel kung mo, mo lukso ko nun, but pa but, siya maon siya na iyang iyang ni gamit og kasulatan gali ang yawa mo nang dili ta ikat dili na di ta mat, mat matingala pud ron nga karon uh, kining mga gigamit sa yawa mo gamit pug mga tudlings biblia hmm. so usa sa ilhanan magbantay ta kung mabahin-bahin hinuon ta kung magsangyaw sila dili ba ta usahon sa usa ka pundok ba no Yeah, nya unsay pruiba na to, ana nga kanang mga false teachers maila na to na nga kung magwalay gali sila imbis mausa ta mabahin-bahin noon okay take note ninyo Roma 16:17 Roma 16:17 nag-ingon si Pablo diha nga bantay mo sa mga tawo nga uh, magtudlo og lahi nga pagtulunan, hmm? nga mo supak sa pagtulunan an nga inyong nadawat hmm? nga mo bahin-bahin ninyo Muna, muna Roma 16-17. Dayon, uh, muluk mulukso po sa 1 Juan 2-18-19. nag si Juan, nag-iing na niya gali mga tao nga, mga anak, nagpasabot gali nga uh, father siya o pare siya kay atong putong pa, pare, father man na. Ni, nagpasabot rin sa 1 Juan 2-18 nga, uh, father, no father si Juan kay wala man ya tao ganing mga, mga tao rin, mga matuuhon o igsuon. Hmm, kay kong uh, hadlok pa siya tao kong amahan, Moingon unta siya mga igsuon. yang ang iyang gitawag sa mga tao, mga anak. Sa ato pa, father sya satu ato pa sakto gitang katuliko nga ilho na tug father ka ng atong winsahiro. No? Kasama ni Juan nga niingon siya diri sa tao, mga anak. Siyempre, ang mga tao mutubag o father. Kay mga anak ko yang tawag. Father. Hmm. Dahil niingon siya nga, muabot niabot na ang mga full teachers ah, gani Antikristo may tawag. may mailhan ninyo ni sila kay kini sila nibiya ni sila sa atong pundok usa hmm? ka pundok oh. mo na ilhanan kay kung tinuod pa kunong uh, kauban sila magpabilin sila mo oh. magpabilin sila mo hmm. na ang kuan ang tinuod nga sakop magpabilin dili mubulag sa original nga pundok ang gitukod ni Kristo. kay kinigong gong kuan god Uh, pagpasakop sa simbahan ni Kristo mura man ni ganang kami niyon, nga kanang kami niyon, sa kasakit o sa kalipay magunungay gyud na bisag daghang problema nga maatubang diha ma pametud ang gugma sa duha no kung muunong bagyod ang matag usa bisagdaghang problema nga giatubang so diha makita bandayon sa Ginoo ba nga, tinuod yun ni yun ilang gugma kay bisag nagkalisod bisag daghang mga problema nag-usar agihapon sila ingon ana pod ang pagpasakop sa simbahan nga gitukod ni Kristo tinuod nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo gisulayan ni eh, daghang kaayong mga problema ni eh. oh, daghang kaayong mga mga giatubang nga mga suliran oh. pero dili solusyon nga biyaan atong ning simbahan na Sama sa magtiayon kung naing mga problema ang giatubang dili solusyon ang pagbulag kay bawal man yon ang uh, divorce na sa atong pagtuong Kristiyano hinana pod ang pagpasakop sa simbahan. Now, mailan na to ning ang kinaiyagali nga dili yung tinood. Di ba ang Diyos gugma man? Sa ato pa, kita pod matakdan anang gugma sa Diyos. Kanang pagka maunungon. So, kung ang atong kinaiyagali nagpaas iptang kristyano ta din, pagkakita na to sa simbahan ni Kristo, nga mao maning katuliko original yun, wakita na to nga, uy, di mo ko ganahan ng pare, bihaan ako ni, Dili na dili na mo tinuod nga kinaiyang Kristiyano kay wala magingon Kristo nga pananglit dunay naay magpabadlong sulod simbahan biyaanin na to no oh kadto example kadtong naghuda si Hudas. Hmm. Kinsa'y kinsa nagpili ni Judas si Kristo dayon pagka sala oh pagka sala ni Judas ningon bagus Kristo nga biyaanin ninyo akong pundok kay naay Hudas oh si si Pedro nga gihimo niyang prime minister no oh chip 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 apostle pa no kay gitugyanan si Yahweh sa gingherian mm unsa may gihimo ni Peter murag siya mong toy una po nagpakita dili maayo pud kay iyang gi iyang gilimod mm iyang gilimod si Kristo. katung katubang nabugnaw sila pagkamatay ni Kristo. oh si Pedro nga gitugyanan ni ni Kristo sa mga yawis gingherian sa langit na gi Piat siya personally no si ang pagkatao na sa iyo siya iyang gilimod si Kristo. di ba mupaita kayo ato pero wala magtudlo sa si Kristo nga kung doon nagali mga apandri sa sulod sa iyang simbahan. Biyaan ni na nato. O, no, parehas lagi po sa atong balay. Kung doon na yung mga uh, dili maayo diha mangita tagpaagi nga mahusay na. O, no, ang atops balay. Mangita tagpaaging nga matapakan. Dili kay mag, maglukso taglaing balay na mag na taana. na. Mabito nahitabo na turon nga maghimo-himo taglaing pondok, na nagubot man ta. No? Eh, dili manunta ni may gustos ginoo. Ganang panagbahin-bahin. Oh, uh, tinuod nga dagang kay mga problema ron atong simbahan Katoliko. Tabangan na to ang mga pari gali kay sila mga tao ra na. Kung kita do na tay mga weakness, ang mga pari na to na apo na sila mga weakness, no? Idili e, man na Ginoo na mga pari. Hmm. Okay, uh, mga Igsoon, muna ay atong bandayan no? nga ang usas sa ilhanan sa mga false teachers o kineng gitawag diri sa Biblia o uh, mga ministro nga nagtakuban ingon nga ministros kahayag. hayag hmm. bantay tani, no? Ang usas sa ilhanan, kung magwali sila, imbis usahon ta sa pundok ni Kristong original, bahin-bahinon noon ta, no? Una, bagoy pa naghiusaan ng bahin-bahinon? Dayon, atong timan an putong nga atong hinumduman katong Isaya 5:20 nga moabot ang panahon nga ang puti himong itom. Hmm. Dayon sa sumpay giingon ang insakto himo ang sayop o ang sayop himo insakto, no? Now, mo hatag na putag ang example ani nga ang insakto nga pagtulunan himo nilang sayop. Unya hmm. ang sayop mo himo nilang insakto atung hmm? Atong sugda ni Ron, kung dili legal ni Matiwas, atong ipadayon ugma, no? Okay. Kining mahitungod sa isyo, mahitungod sa larawan, no? Hmm. Dayon, kung mahumaning larawan, dito, dito ta sa Santos, kay na, may ingon po diha nga, o saray, tigpataliwala, Niya, nganong nung himuon na itong tigpataliwala ang mga santos, niya, naaman ay biblical support. unya kana, himuon na nilang sayop. Hmm? Ang insakto na itong pagtulunan, himuon nilang sayop. Dayon, isunod po nato no? Kining mahitungos bunyag. Hmm? Kay kining bunyag, uh, atong pagtulon ang katuliko ani husto nga apil ang bata sa so pagbunyag. Dayon kana pong pag kanang pag hmm, pod dili tinuod ng kanang tusmaura, ho? Oh? Tagaan mo na akong example. Nga ang pagbunyag, dili tusmaw lang. O okay, po ng tusmao o immersion. Pero kung atong basahon na pananglit ng buhat 9-17-18, no? buhat 9-17-18, Si Pablo gibunyagan sulod sebelay. Si oh. Na dilik yu ka engon atong <laughs> gitusmau. Oh, dayon kong mo, mo adto putan sa tagna mahitungod anang pagpanghugas sa atong sala nga o, may laing gibasbot ana pagpanghugas sa atong sala kanang sacrament of uh, baptism o bunyag. Gitagna sa isikel uh, 36:25 nga naay paagi sa pagbunyag nga buk-buk, o bibis sprinkling galina sa King James version. So dili tinuod nga immersion ra ang paagis pagbunyag kay sa Biblia gitagna Ezekiel 36:25 uh, na ay pag sprinkling o pagbisibis. Dayon kanang sa bata pod muhatag lang ko ninyong example dili tinuod nga walay apil ang bata sa bunyag. Basahan ninyo buhat 2:38 og 39 no nga nagisgot iya og bunyag unya ang maong saad dili lang kay para sa mga dagko apil pod sa ang children. Oh, mga bata, Basahan niyo buhat dos, 38 o 39. Kaya kinigong bunyag, mo man ang gi ilis na sa circumcision, Katong sa daang kasabutan ba nga entrance? Sa kasabutan, ang entrance sa gingherian sa Diyos, mo ng tulik, ka ng tuli, circumcision Nga timan na to, nga kanang circumcision, apil tanan na, mabata kagdako. Di ba? Oh, niya, yeah, kung maunay giilis na itong mga Kristiyano sa circumcision ka ng bunyag, but pasabot, logically, nga apil ang bata pus bunyag. Kaya mo gi puli atong tuli o circumcision nga apil ang bata. O, oh, logic na, no? So, pero ang objection na na, at ang ikong ato na ang isgutan, no? Dayon, kining mahitungod sa larawan. For example, sa Biblia, duha ka klase ang larawan. Idols, kung mga Diyos-Diyos mo ito'y gidili. Pero dili tanang larawan Dios Dios kay naay mga balaang simbolo o sacred images sama sa larawan sa anghel. Oh, but ninyo na. Niya ang paagi ani sa mga false teachers. Ang insakto na tong pagtulon an mahitungod sa larawan himuon nilang sayop. Ilang ipatuo na to nga kanang mga larawan kuno sa mga santos, Dios Dios. Para nga uh, para mo ingon sila nga ah, sayop na, sayop ng Katoliko. Sa ato pa, ang insaktong pagtulunan na ito, himuon nilang sayop. Muna ipatuo nila sa mga tao. Bantay ta mo na ilhanan sa mga false teachers, no? Oh, kay sa Biblia duha ka klasing larawan. Gidili o gitugot. Hmm. Bisan unsang larawan nga Dios Dios gidili na, no? Exodus 24:5. Pero kung ang larawan dili Dios Dios, wala na idili. Unya karon ang atong larawan kay himuon mo na nilang Dios Dios para pakasadon on nila. So, ang saktong pagtulon na ito, himuon nilang sayop. Sa ito pa, natuma nila ng isaya 5.20. Oh, pero daghan pa ng objeksyon at ang ininyo kung mahisgutan nila ito, kana pong tigpataliwala, nga usara pataliwala tigpataliwala, dili na kontradiksyon sa so, pagkabugtong tigpataliwala, tigpataliwala ni Kristo kung ang mga santos makapataliwala. Basahan ninyo example, 1 Corinto 9.22. Si Pablo nakapataliwala kaya nag-ingon siya nga ah, uh, sa mga mahuyang nagpakamahuyang ako o sa mga hudiyo nagpakahudiyo ko, ako, nga iya itong strategy unsa saan niya pagdaog sa mga hudiyo nga wapa mga kristyano, na inisumpay na yun siya, aron maluwas ko sila. O natanawa, aron maluwas ko sila. Bisan si Pablo gali magkaluwas. mga luwas. Ito pa di ay. No? Niya, sa uno, Timoteo 2.1, nag-ingon si Pablo nga, kitang tanan, no? giauhag mo na ko sa pag o pagpataliwala. O dili lang kay mga santos, kitang tanan, yawag sa pagpataliwala. So mo na ako nang ihatag ninyo ato ng tukiyo nog mayogma ma kay apiki na manatong oras no Bantay tanong kay ang atong mga pagtulunan nga insakto kay dili man mahitabo nga ang tinuod nga simbahan magkatudlog sayo kay Espiritu Santo gud may gagiya <laughs> di ba Mo na nga klaro nga kining simbahan gatudlo ko kay mo man ni original dili gini masayop sa pagtudlo kay kung mo na nasayop gi undermine ato ang Espiritu Santo ana liman ka ang Espiritu Santo gagiya sa simbahano no, niya na sayo. Hmm. Pero bantay ta kay kanang kay kanang pagtulon-an insakto kay gigiyahan sa si Espiritu iyo po na nila. No? O muna mutuo ka na madibay din ta, kay mubiya ang kas Katoliko. Mabahin-bahin din ta. So tuman Monday ng Roma 16 17. No, warm day igong panahon. So hangtod na lang ugma pohon, no? Kini ang inyong alagad no sa tulumanon lamdag sa kahitasan. Silbert Donduyano Sr. alias Veritas uban sa atong amigo no sa technical side Danny Luod og Tax Ilumba hangtod og mapuhon sa ngalan sa amahan sa anak si Espiritu Santo Amen kangit mit o mga suliran sa kalibutan suliran sa mga kabataan nagkadaiyang korupsyon sa katilingban o bisan sa atong simbahan. Adiksyon o suliran sa droga? Panagbahin-bahin sa katauhan, Sa relihiyon o tinuhuan? O guban pang mga suliran? Unsay mga hinungda na tanan? Tungod ni ini na himugso o kining tulumanon. Lamdag sa kahitasa, Tulumanon nga muayag, mubatmat o mutubag na tanan. Ubane ining inyong silugoon, Silbert Dondoyano alias Beritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong dalumanon, inyong madungog madag-adlaw. Lunes hangtod Sabado, sumay so alas 6.30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlong Domingo, alas 2 ngadto alas 3 sa habol. Thank you